Maraming salamat po, Ma'am Bill, sa napakagandang pagpapakilala. Ngunit kahit yung iba, medyo joke lang daw po yun. <laughs> Sa ating iginagalang na District Supervisor ng Agutaya, Dr. Ariel P. Gaspay, mga mahal naming mga guro sa mababang paaralan ng Villa Fria, sa pamumuno ng mabait na ulong guro, Ma'am Annalyn Is Gaspay, mga kasamahan kong barangay officials na naninilbihan sa ating minamahal na barangay, sa pangunguna ng ating butihin at napakasipag na punong barangay, kagalang-galang John R. Lagan, mga panauhing pandangal, mga bisita, mga magulang, at mga magsisipagtapos. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Marahil, marami sa inyo ang nagtataka kung bakit ako ang naging guest speaker. Sa totoo lang po, di ko talaga inakala na makatungtong ako dito sa inyong harapan. Kasi sino nga ba po ako upang makapagsalita dito? Dahil ako isang simpleng mamamayan lamang dito sa ating Barangay Villa Fria na naninilbihan bilang barangay secretary. Ngunit base sa aking mga karanasan o napagdaanan sa buhay, isang karangalan po na maibahagi po sa inyong lahat at naway makapulot po kayo ng aral, lalong-lalo na kayong mga magsisipagtapos ngayong Class 2023. Graduate ng K-12, hinubog ng matatag na edukasyon. Bata pa lamang ako nang subukin ang katatagan ng sarili at maging ang aking pamilya. Marahil ang iba sa inyo ay alam na ang aking kwento dahil sanggol pa lamang ako nang namatay ang tatay ko at nang tumungtong naman ako sa 4 o 5 taong gulang ay iniwan naman po kami ng aming ina. Kaya sa madaling salita, lumaki po ako wala ang totoo kong mga magulang. Kaya nagpapasalamat din po ako sa mga kumupkup po sa akin na gumabay at maging tinuring po nila akong totoong anak.
Isa itong malaking parte ng buhay ko ang sumubok sa katatagan ko. Napakahirap mamuhay nang wala ang aking totoong mga magulang, lalong-lalo na sa katulad ko na bata pa noon. Ngunit sa awa ng Diyos ay may mga tao na naging instrumento upang maipagpatuloy ko ang hamon ng buhay. Kaya kayo mga mag-aaral o magsisipagtapos, magpasalamat kayo dahil andyan ang inyong mga magulang na kasama nyo, nagmamahal at gumagabay sa inyo. Kung pwede nga lang, araw-araw nyo silang pasalamatan at sabihin sa kanila na mahal na mahal nyo sila. Dahil napakaswerte nyo na andyan sila para gabayan kayo. Mula nang mag-aral ako ng elementarya dito sa mababang paaralan ng Villa Fria, na siyang unang humubog sa aking murang kaisipan, tandang-tanda ko pa noon kung gaano kahirap ang buhay. Na kailangan mong kumayod para lang magkaroon ng pera na siyang pantustos sa mga gamit mo sa school. Natatandaan ko pa noon na may mga prutas na pinapalit sa mga nakakaangat na estudyante para lang magkaroon ng papel upang gamitin sa pag-aaral. Isa yun sa mga naranasan ko nung elementarya. At marami pang iba na kung saan yung mga bata po ngayon, yung iba po ay may mga gadgets na, cellphone, na sa madaling masalita ay mas mapapadali ang kanilang pag-aaral, pagre-research. Ngunit sa amin noon, ay todo sikap kami upang pag-aaralan ang mga aralin na magbabasa ng mga libro, magsulat sa notebook ng napakarami upang pag-aralan din sa aming mga tahanan. Kaya napakaswerte nyo mga mag-aaral dahil advanced na po kayo ngayon sa in terms of technology. Sa pamamaraan naman ng pagtuturo ay masasabi kong mas advanced na din dahil sa mga bagong kagamitan gaya ng computer, television at iba pa na kung saan ginagamit po sa pagtuturo dito sa bawat classroom. Kaya mga mag-aaral, sana inyong pahalagahan ang natatamasang pag-unlad sa ating eskwelahan, maging sa ating mga kanya-kanyang buhay.
Sa pagtungtong ko naman ng sekundarya, ang isa kong di malimutang karanasan ay nung na-transfer po ako ng school, second year high school, na napunta po ako sa Metro Manila. Doon ko po pinagpatuloy ang aking pag-aaral. Marahil ay naudyok din po ako ng kapatid ko na nagtatrabaho po doon na mag-aral. Kaya dahil din po sa late enrollee po ako noon at transferee, napunta po ako sa medyo mababang section. Doon ay may mga nangutya, nambubuli sa akin dahil nga daw sa probinsyano ako. May mga mapanghusga na estudyante dahil daw sa pananalita ko. Pero di ako nagpatinag sa pangungutya nila. Pinatunayan ko sa kanila na may ibubuga ako. Kaya nag-aral akong maigi at awa ng Diyos, nung time na yon ay naging top 1 po ako sa section na yon. At sa mga susunod pa pong mga taon, nasasama po tayo sa top 10. Pagdating ko naman po sa kolehiyo, isang malaking hamon sa akin ang tuition fee. Dahil laking pasalamat ko na lang ay nagtutulong-tulong ang mga kapatid at kamag-anak ko para lang matustusan ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ngunit di ako nakontento doon. Gumawa ako ng paraan para kumita. Minsan, kapag walang pasok, ay nagtatrabaho ako bilang isang salesperson sa isang gadget store. Nakapagnegosyo din po ako, gaya ng paglo-load sa mga kaklase, sa mga kapitbahay. Gayon din, nung time na nag on the job training po ako, ay naranasan ko ding magtinda doon sa pinag-OJT-an ko ng puto. Kaya laking pasalamat ko na lang para po magkaroon ng additional income. Pandagdag po na panggasto sa araw-araw. Bawat sentimo para sa akin napakahalaga. Sa halip na ipambaon ko ang extra money ko, ay binibili ko na lamang ng kailangan ko sa school. Todo tipid ako noon. Kaya minsan, naiinggit ako sa mga kaklase ko dahil sila, ang lalaki ng mga baon nila, may 50, 100. Pero yung sa akin, sa halip na ibili ko ng kung ano-ano mga pagkain, ay ibibili ko na lang po ng mga gamit sa school. Lalo-lalo na sa kolehiyo, maraming mga kailangang mga i-xerox na mga topic. Kaya minsan naiinggit din ako sa mga kaklase ko noon.
Dahil alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera. Dahil nung time po na yon ay syempre binibigyan lang po ako ng kamag-anak ko ng sakto lang dahil may kanya-kanya din po silang pamumuhay. Fast forward, nakapagtapos po ako ng Bachelor of Science in Management Accounting. Masaya ako na kahit mahirap ay kinaya. Pero may isang parte sa puso ko ang nagpapalungkot. Bagamat kasama na din po doon ang inggit. Dahil tuwing graduation, gaya ng ganitong mga selebrasyon, mula elementarya hanggang kolehiyo, ay nakikita ko sa mga kaklase ko ang kulang sa akin. Alam niyo kung ano po yun? Yun ang kasama-kasama nila ang kanilang mga magulang sa napakahalagang selebrasyon. Bilang estudyante, sa mga ganitong selebrasyon na kasama mo ang mga magulang mo upang mag-celebrate ng parte ng success ng buhay natin. Ngunit tinatagan ko ang loob ko. Baon-baon ko ang mga pagsubok na siyang nagpatatag sa akin upang tahakin ang mapaglarong mundo. Sinubok man ng pandemya, gaya ng COVID-19 ang ating mga buhay, alam ko ang isa sa masyadong naapektuhan ay ang kagawaran ng edukasyon. Malaking challenge ito sa mga guro, mga magulang, at mga mag-aaral. Dahil siyempre naninibago po tayo sa paraan ng pagtuturo. Dahil nung time po na yon ay nagkaroon po tayo ng modular learning. Ngunit di nagpatinag. Bagkus, mas pinatatag tayo. Mas naging malawak ang ating imahinasyon at kaisipan upang magampanan ang bawat gawain. Mas naging masigasig at natutong mag-explore kung paano mapadali ang pamamaraan ng pagtuturo at pag-aaral. Dahil syempre nakakaisip po tayo ng time na yon kung paano gawin yung mga lessons po natin at paano mapadali. May negative side din po nung time na yon dahil yung iba po sa atin ay naging tamad na dahil inuuna ang paglalaro kaysa sa pag-aaral. Pero alam ko, karamihan sa inyo, mga magsisipagtapos, ay talagang hinubog ng matatag na edukasyon. Kaya alam ko na handa na kayo sa panibagong yugto ng buhay ninyo, mga magsisipagtapos. Ito ang tandaan nyo, na simula pa lamang ito ng inyong buhay estudyante. Kumbaga, first floor pa lamang dahil First step pa lang ito ng inyong buhay. Marami pa kayong mga pagdadaanan, mga pagsubok, mga problemang kakaharapin upang maabot nyo ang inyong mga mithiin at mga pangarap sa buhay. Kaya tuloy lang, huwag sumuko sa anumang mga pagsubok. Manatili kayong matatag sa mga hamon ng buhay. Ang mga problema, pagsubok ay andyan palagi. Gawin ninyo itong sandata, ang mga problema na yan. Dahil dyan kayo matututo, dyan kayo tatatag, at dyan nyo ma-experience kung paano maging matibay ang inyong loob. At ang pagsubok ang siyang lalong magpapatatag sa inyo, basta magtiwala lang kayo sa inyong sarili at samahan ng dasal. Dahil si Lord andyan palagi. Huwag kayong makalimot sa Kanya dahil sa bawat problema ay may solusyon. Huwag na huwag niyong isipin na walang solusyon dahil hindi gagawa si Lord ng pagsubok o problema upang hindi niyo malagpasan ito. Dahil siya lang ang papatatag sa inyo yung mga problema na yan. Kumbaga, dun niyo ma-explore yung sarili niyo kung paano maging mas magaling, mas maging matibay ang loob upang tahakin ang mga hamon sa buhay. Palagi niyong tandaan, mga magsisipagtapos, ang sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Kaya mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Maging magandang instrumento po kayo sa inyong mga sarili, sa inyong pamilya, sa inyong mga kamag-aral, at lalong-lalo na sa ating komunidad, kung saan dito nyo ay maipapakita na at mapapatunayan na sinabi ni Dr. Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Once again, this is Mark Bryan Raguin would like to congratulate you all graduates and proud parents. God bless us all and thank you so much.